Ay, doon na si Kuya. Lakad kay Kuya. Ang bait naman. Wow! Wow daw naman eh. Ah, nakakuha na agad yung isang yan. Wow! Gatas, Nido, yun oh. Doon ako mapunta. Driver si Daddy Chi. Pipip! Pipip! Yung isa na nga yun oh. Hindi pa nababayaran, kinain. Ang sarap buhay daw, Daddy. Nakita ni Papa kung nasa na tayo. Lamig! Cold! Kita Mama ang driver ng dalawa. Where's JaE Lah? Oh! Nasa na si JaE Lah? Nasa sulok. Ano gawa mo? Making poop? You poop? It's okay. It's okay. Tara na, let's go! Let's go na, toilet.
Dumayo ka pa ng tayo ko.
<laughs> Dumayo pa ng tae si JaE Lah.
Alam mo nga, doon ka, pumunta ko ng C R. Hindi ako na umihi doon, hindi ako nakaihi. May, may tae, walang tao.